What is up, guys? Ngayong araw ay meron kaming isang malaking project na gagawin. Maglalagay kami kasi ng flooring, tapete at magpipintura sa isang apartment. At bago nga namin gawin ay kailangan namin bumili ng gamit dito sa Bauhaus. Ito kasi si ma'am na isang nurse ay nangailangan ng tulong. Kailangan daw kasi niya lumipat agad at yung nakuha niyang apartment ay hindi pa gawa. At dahil kailangan niya nga niya lumipat, sabi niya dun sa may-ari, siya na lang ang magpapaayos. Kaya naman andito kami to the rescue para tulungan si ma'am. Mamaya makikita ninyo yung nakuha niyang apartment. Talaga naman kailangan ayusin.
Para sa mga pintuan.
Ah, okay. Talagang expert na expert, oh. May lista na, oh. Alam mo mga gagawin sa... Kaya kayo guys, pag may papagawa, PM is the key at pag-usapan natin.
Para sa ano naman yan?
Saan?
Sa tapete. Finishing.
Ito, isolation.
Ito yung isolation. Bago ilagay yung flooring, kailangan may ganito. Pag wala yan, ano dito yung sa may protection sa tubig, ganun sa flooring, tapos yung lamig.
At pagkatapos nga namin sa pang-flooring, eh pang-pintura naman ang aming kukunin. Malaki-laking trabaho ito at saka magastos talaga ang pagre-renovate at paglilipat ng bahay dito sa Germany. Pero ganun talaga guys, no choice minsan. Mas mahal pa nga pag company ang gagawa. Ito, tapete. At pagkatapos naman sa pintura, ay wallpaper naman ang aming kukunin. First time ko din lang makakakita kung paano gawin ang paglalagay nito sa wall. At pagkatapos nga naming mabili ang lahat ng kailangan namin, ay pupunta na kami sa cashier para magbayad. At andito na nga kami guys sa apartment ni ma'am na aming gagawin. Tara, pasok tayo at ating tingnan. Ito guys, yung aming gagawin. Okay naman to. Tapos, ayan, dala na kami mga gamit. Ito yung aming gagawin. Hindi namin alam kung gaano pa katagal. Ito yung kitchen. Ayan. Tapos, ito yung kanyang sleeping room. Ayan. At para daw kumapit ng maganda yung wallpaper sa dingding, eh kailangan munang applyan ng ganito. Grundierung ang tawag nila, para mawala yung mga alikabok at mga dumi. Yan yung pandikit sa tapete.
Oo.
Ano, mas madali. Kinakat niya na para mamaya dikit na lang ng dikit.
Oo.
Oh.
Hindi na kailangan sukatin doon sa taas.
Ganyan katindi ang master ko. Dumali. Professional na professional. Kaya sabi ko naman, PM is the key. <laughs>
Ganda ng tools mo ah. Naka boss professional ka.
Boss.
Ayan na. Dahil abutin kami ng dilim, kaya maglalagay na muna kami ng ilaw. Ayan na. Iba yung mga gamit ni Master.
Kasi dito kung wala kang ganito, hindi ka makakapagkabit ng ilaw. Kasi matigas ang ceiling.
Oo nga eh. Testing. Wow. Di ba? Pagkatapos si Grundirong, ito naman yung pandikit guys.
Pandikit na.
Ayan na. Si Master ng titira niyan. Para yung itong tapete, mamaya, pag nalagyan na lahat ng pandikit. Ayan. Nice guys. At tatapusin ko muna yung aking assignment dito. Tapos na naman yan. Tapos na itong mga pader na ito igrundiro. So ito na lang yung titirahin ko. Pagkatapos lalagyan na lang ng pandikit. Tapos yung tapete.
Pandikit to.
Oh, ito na yung pandikit. Ah, ikinukuha mo na yung tapete.
Pero mabilis technique to, kumaingay.
<laughs> Ah, okay guys, so meron na palang tapete yung kaya pala pumuti na. Ayan na. Ah.
Para mabilis kasi ganito ang ginagawa ko. Roller na ginagamit ko.
Oo nga, no?
Pwede rin naman brush. Kung ano.
So, at ito nga sa part na ito ay tinuturuan niya ako kung paano gawin ang paglalagay ng wallpaper. At sabi ko, para mas mabilis kami, ako na lang yung maglalagay dito ng pandikit at iaabot ko na lang sa kanya. Ayos din talaga kapag may teamwork, mas mabilis ang trabaho.
Parehas lang din.
Ah, okay.
Oo. Pero kung mabilis ka magpahid, parehas lang din sa roller.
Ayan guys, ito yung finished product. Kasunod yung pintura naman para mas pulido.
Oo.
Okay. Kita nyo naman guys, talagang binibilisan na namin dahil sigurado kami na aabutin na kami dito ng hating gabi.
Ayun. Tapos din. Guys, oh, last na naman yung kanto na yon. Tapos na ang living room. Ayan. Kasunod yan, Pintura naman. Ayun. Time check. 8:39 ng gabi. At matatapos na kami dito sa hallway. Last night ako. Tapos na rin itong living room. Yung kanyang sleeping room. At dito naman is kaunti na lang. Hindi na masyado. Ito lang, ito lang. Yan. So, dito na rin kami tutulog dahil bukas flooring naman. Hindi kami pwedeng mag-flooring ngayon dahil maingay na kakatok kami ng kapitbahay. So, yun.
At pagkatapos nga naming mag-wallpaper, ay pintura naman ang kasunod. At huli na nga namin gagawin yung flooring para hindi na malagyan ng pintura. At kinabukasan nga ay maagap kami nagsimula para umpisahan ang pagpo-flooring. At makalipas nga ang ilang oras ay sa wakas natapos na rin. At ito guys ang finished product. Kita nyo naman guys, parang bago na uli. Ang kasunod nito, ililipat naman namin yung mga gamit ni kabayan. So paano guys, maraming salamat uli sa panonood. Hanggang sa muli. Ciao!